Good morning! Tara guys, pumunta ako ngayon sa Etisalat pero wala pong nangyari. Out of order yung kanilang big cellphone. Ngayon nagpunta ako sa cafeteria. Kakain muna ako dito. Ito po ang shawarma. Ay, hindi pala siya. Chicken parata pala. Siyempre, bumili din ako ng coffee. Ito ang chicken shawarma. Check natin. Kasi ganito po, kailangan natin pag-aralan nito kasi magtatayo ako sa Pilipinas ng ganito. Ito ang chicken shawarma. Wow, ang laki ng hot sauce nila. Tignan mo. Ano ba to? Ito ang hot sauce nila, guys. Ito ang chicken shawarma. Ayan. Ito po yung, ito po yung bread. Ayan. Pang Arabic food. Yan. Kung baga sa atin, may shawarma. Ito, chicken shawarma rin siya. Egg parata ang tawag. Ito namang dalawa, ang tawag nito egg parata. Mamayang tanghali ko naman po ito. Hindi ako magkakanin kasi syempre, kailangan natin mag-reduce. Para guys, kain tayo. Bye! Thank you for watching.
Hi guys, magandang gabi. Tara, kauuwi ko lang. Tayo ay magmerienda. Hindi pala merienda. Hapunan ko po ngayon to. Eto, syempre, mawawala ba ang kape sa akin? May tinapay po ako pang Arabic food. Ito po ang bread nila. Hindi po ako nagkanin eh. Ganito po ang bread nila. Ito po ang tinatawag sa Arabic ay kubus bread. Nagluto rin ako kanina ng pansit. Pansit ng Philippine pansit natin. Ayan po. Ito po guys, doon sa kabilang kapitbahay namin kaninang restaurant, eh, bumili rin ako ng, ito. Ay, ito ko. Namiss ko kaya to. Masarap kaya to. Ito yung kinakain ko dati sa dati kong sa restaurant namin dati. Pag tuwing umaga, nagbe-breakfast kami. Ito ang kinakain ko sa umaga. Ganito. Tara, buksan na natin. Tara! Wow! Ito po, oh, para siyang pizza. Pero ang tawag nila dito ay mozzarella jibun. Kumbaga, cheese jibun. Ang cheese nila dito sa Arabic is jibun. Ayan, meron siyang meat. Oh, sarap kaya to guys. Tara, kain tayo. Tikman natin doon sa kabilang shop. Tingnan natin kung masarap to. Lagi ko nadadaanan yan, pero hindi ko pa alam kung ano-ano. Ayun pala, tinanong ko sila kung ano yung nasa loob nila at kung ano yung mga paninda nila. Mga Syria pala. Yun pala yung katulad nun dati sa tinatrabahuhan ko sa Revolut noon, na Syria yung nagmamanage. Ayan po.
Masarap. Masarap siya, guys. Tara, kain tayo. Laki, no? Hindi ako nagkanin, ah. Tama na ito. Tayo magbumukbang ng ganito. Namiss ko to. Bye! Thank you for watching. Tara na, kain na tayo. Bye-bye. Please follow my video. Babalikan ko po kayo. Salamat. God bless. God bless.